Sa Silang Cavite, huli sa CCTV ang pamamaril ng isang lalaki sa dalawang gwardya na naka-duty sa isang paaralan. Ang motibo sa krimen, may kinalaman umano sa pera. Nagbabalik si Bien Manalo.
Sana nakakatulog ka pa. Buti ka pa, nakakahinga pa. Nakikita mo pa ang mundo. Kasama mo pa ang pamilya mo. Samantalang asawa ko, hindi niya na kami makakasama. Ano? Sumuko ka, makonsensya ka. Bigyan mo naman katahimikan ng asawa ko, pati kami.
Labis ang pagdadalamhati ng kinakasama ng isa sa mga security guard na walang awang pinagbabaril sa gate ng isang eskwelahan sa Silang, Cavite bandang alas 3 ng madaling araw noong November 21. Kuha sa CCTV na ito ang paparating na motorsiklo sakay ang isang lalaki na huminto sa gate ng eskwelahan. Makikitang lumapit sa lalaking nakamotor ang isang security guard at maya-maya ay lumapit pa ang isang gwardya. Ilang saglit lang ay bumunot ng baril ang gunman at saka pinaputukan ang dalawa at agad tumakas ang sospek. Kinilala ang mga biktima na sina Marlon Pilinio at Ron Aldrin Siosa, 29 na taong gulang na residente ng Silang, Cavite. Tinamaan ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga biktima na agad na ikinasawi ng mga ito. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Silang Municipal Police Station, personal na alitan ang pinag-ugatan ng pamamaril.
Find out din namin that the primary motive in the shooting is that personal grudge. So, tong si victim number one is known to the suspect. Yung pinagkagalitan kasi nung isa sa mga victim, tsaka nitong suspect, has to do with money. Nagsanla ng ATM, umutang sila ng pera using the ATM of the victim as collateral. So, nung tutubusin na po, nagbigay ng pera tong victim kay suspect. Fortunately, hindi yung ibinayad ng suspect. So, doon na nagsimula yung away ng dalawa.
Ayon pa sa mga pulis, nadamay lang umano si Pilinio sa pamamaril.
Tong suspect natin, dati ring security guard ng AUP, but he was dismissed from his post or from being a security guard of AUP because of several reports of irregularities. No? We were able to file a case for murder against the suspect already.
Tinitingnang anggulo rin ng mga otoridad ang biglaang pagliban sa trabaho ng kapatid ng sospek na katrabaho naman ng mga biktima ng araw na mangyari ang krimen.
That's quite unregular for him kasi nung previous instances, pag nag-a-absent to, maaga pa lang nagpapaalam na. But on that night before the incident, Doon lang siya nagpaalam na hindi siya makakapasok. So from there, doon na ho nag-start yung ating pag-determine ng possible motive.
Naulila ni Siosa ang kanyang tatlong anak. Plano rin sana nila ng kanyang kinakasama na magpakasal na. Desidido naman ang pamilya ni Siosa na ituloy ang pagsasampa ng kaso laban sa sospek.
Hindi ko man lang nadamayan. Yun po yung ano ko dun. Kumbaga, inaantay pa namin siyang makauwi bago ganun po ang mangyayari.
Samantala, sa inilabas na pahayag ng Adventist University of the Philippines, sinabi ng eskwelahan na isolated case ang pamamaril at wala umanong kinalaman sa pamunuan at maging sa daily operations ng pamantasan. Tiniyak din ng unibersidad ang seguridad at kaligtasan ng lahat ng staff at estudyante kasunod ng insidente. Nagpaabot na rin ng pakikiramay sa pamilya ang mga biktima ng pamunuan. Bien Manalo para sa Bayan.